Puti, bugawin mo yung nasa sa nabara para may iba. May mga hito.
Matagilid na lang eh. Pero hindi walang tubig.
Yan, may dalag pa ito.
Boy. Ano, pwede na, aray?
Eh.
Kalmado lang, kalmado lang, kalmado lang, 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 lang.
Ayan, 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 ayan.
Yan. Tingnan niyo mamaya.
Ayan.
Paglalabas ay.
Pinaiga lang, aray, ay kukunin yung laman. Doon naman yan, tilapia lang.
May buhaya di yan.
Hindi, may hito yan.
May bayawak di yan.
May ito.
Nakata nakatago lang.
Eh, pakain nga yan.
Ano pinapakain mo diyan?
Tama na yung mga yan dyan.
Ano?
Yan, yung pinik.
Aray, pinapatagas lang, aray. Pasulit ng pala, aray.
Mamaya pa yan.
Mamaya pa yan.
Dati mga nakatulak na yan, mas mga isang ginawa sa.
Ayun si lalim, oh.
Hindi ko rin oh.
Eh, paano?
Ay, mangunguryente ako mamaya at aking dadalhin doon
Mangung mangunguryente pa.
Huwag na mo.
sa labas. Oh, pwede rin yun.
Maganda din nangunguryente din kung
Ayan na, nasa labas.
Ayan, meron si lalim.
meron. Para masaya.
<laughs> Oo nga.
Para masaya.
Drama, kaya niya kami
Wala yan, diretso na lang siya.
Ayan.
Ba, alam mo, tibo pa yata ito, ano?
Meron pa yan.
Yung iba.
Ay, no, ito.
Eh, hito.
Naliliit na, no? Wala na yung malalaki yata yun.
Ayan si Moy Moy, nag naglimas na. <laughs> Naglimas na.
Ay, hindi na ano yan.
Eh, tilapia. Ay!
Ang dami din, oh.
Eh, tilapia, tilapia.
Hmm, pinaka, ano, bahay yan.
Ay, malaki-laki, aray.
Bahay.
Yung pagpusin.
Yun, oh.
Dami sila ng bato.
Dalawang tibo, tambak.
Ini ba, inilagay sa dyan yung bahay.
Bigla masungkaban.
Mga silungan, no.
Tambang dito, ah, tibo.
Tinataguan nila.
Hmm.
Nila ng mga bato sa kahoy.
Simula sinat-sinat, diretso lang na.
Sabi naman eh, pag ikaw ay inabot ng day, nakagising. Ubos ang palaisdaan.
<laughs>
Ay, inabot.
Inabot nga.
Ay, inabot. <laughs> Oh, sarap niyang, sarap niyang inihaw.
Ihaw.
Inihaw, aray, inihaw.
Oo, ihaw ang mga hito.
Inihaw at prito.
Masarap niya, pang ihaw.
Ayan, ayan.
<laughs>
Yan, dos na.
Sa dami na Eh, pala, may sa kahoy niya, meron niya.
Nga.
Yun, laki ng isang yun.
Ay, kukuhanin ka daw lahat.
Yung malalaki.
Yung malalaki lang po.
Malaki. Yung malalaki ako kuha dyan, yung maliliit iwan.
Aray, isang tilapia nga rin
Ulit.
Huli yan.
malaki. Matibo pa.
Walang tibo yan.
Nakakalapsawa na.
Oo, walang tibo yan. Walang tibo.
Hirap tipo.
Walang tibo pag tilapia.
Ari, ari, tilapia. Huli natin yan.
May may doon matagal.
Ah. Ay, umihi.
Tilapia.
Lagayan, timba.
Hinaharvest na. Ay, yung palaisdaan. Hinaharvest na.
Puta, may hito. Huwag kang dadampot ng hito, ha?
Ito, malaki.
Hindi po, ari tilapia lang.
At yan ay may tibo. Buhay pa ang hito niyan.
May tibo pa.
Pareho, kahit man oh.
Ah, balag din yan.
Are? Alin?
May gurami ka?
Ay, laki ng gurami.
Yan na.
Ay, umabot.
Malaki nga isang yun. Pero D J.
Dito ikaw na, baka matibo yung mga.
Ayan, gurami.
Oo.
Nasa?
Yan. Yan.
Wala, tilapia yan.
Gurami.
Tilapia. Ang lalaki din yan.
Yan, yan, may
Eh, eh, eh.
Hmm, baka yung mga isang kiluhan din. May tigil isang kilo, dalawang isa.
Gurami.
Hoy, o di, bugawin mo yung nasa sa nabara para may iga. Yan. May mga hito, dami ng hito.
Matagilid na lang eh. Pero hindi wala nang tubig.
Ganda.
Ayan, may dalag pang isa oh.
Boy.
Kinubaw.
Ano, pwede na, aray.
Oo, pwede pwede na.
Sige.
Kamay niyo tibo, baka matibo ang ito.
Yan.
Pag dito ang hinuli.
Wala na, malaki. Binigay ko lang ako. Ang dami na kayang page niyan.
Kaya, pag patahaya na.
Okay.
Baba na ang tubig eh.
Bataan naman ako.
Ha?
Baba na ang tubig.
Nakaka, nakakakuha ng
Hindi ko
Pero naman yung takni.
Okay, paigan mo doon. Para maiga. Manghihina na yan.
Parang dagat ulit, ano? Unag yan.
Sabi mo puro daw hito. Yung puro hito. Mataba yung hito yan. Taas yan. Kahit maliliit yan.
Maliliit.
Alis kayo diyan, naharangan nyo eh.
Maliliit gusto ko.
Ah.
Maliliit.
Dalag yan.
Gusto-gusto nyo sa butas.
Mahina yung pagkain. Ano, gurami.
Gusto doon sa butas yung mga hito.
Taba. Ano gurami niyo?
May na pagkain. Pag laki pala.
Yung mga parang gurami. Sa isa-isa madami.
Lapit ka din eh, lapit din yung gurame.
Wilkins! Na malaki. Ate, huli yun. Matibay ang buhay niya. Hindi mo kaya patay agad basta-basta. Manghihina lang yan.
Ayan pa, isa oh.
Dalawa yan, malaki. Dalawang malaki yan.
Ayun, malaki na yun, nasa gilid.